Good evening, good evening everyone. Kumusta, kumusta na po kayong lahat? Kung ako yung tatanungin, okay, okay na ako. Ayan, ang inyong host, medyo tumaba ang inyong host ngayon. Tumaba kahit na-stress man minsan. Okay na yan. Fight, laban lang sa buhay kasi ganun talaga ang buhay natin. Minsan, kailangan nating unawain ang lahat ng mga nangyayari sa buhay. For tonight, this video guys, ay gusto ko lang pong sabihin sa inyong lahat, masakit man sa aking isipan, pero gusto ko pong maging maayos at maging magpaalam ako ng maayos kasi kasama ko na po kayo sa mga activity ng mga ginagawa ko sa buhay. Nung doon pa ako sa Manila, andyan kayo nagtiyaga para panoorin ako. Kaya gustong gusto ko po talaga magpaalam muna sa inyo. Gusto ko na pong bumitaw guys sa pag-vlog dito sa YouTube kasi tingin ko wala talagang mangyayari. Kasi parang iba talaga yung ano, basta kakaiba yung ano, di ko ano. Napag-isip-isip ko na to mga ilang araw ko na nitong inisipan. Kasi napapagod na rin ako guys kasi kahit anong play ko, talagang bumaba, bumaba talaga ang views ko kasi ilang buwan, 2021 pa ako nag-vlog, di ba? Dapat wala pang 1 year na monetize na ako, pero hindi talaga ako pinalad. Kaya siguro hindi talaga to para sa akin. Pero thankful pa rin ako kasi ang dami kong naging meet na mga kaibigan, kagaya nyo. Andyan kaya nagsuporta sa akin. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat guys na hindi nyo ko iniwanan. Talagang tuwing mag-upload ako, andyan kayo. Nakakalungkot kasi nag-enjoy ako sa pag-vlog pero naisip ko parang walang nangyayari. Siguro hindi talaga para sa akin. Kaya gusto ko lang magpaalam sa inyo. Tinatamad na ako mag-vlog guys. Kung gusto niyo pa rin akong panoorin sa mga loyal kong mga supporters, sa Mer Palomar, pwede naman niyo akong ano kasi nag-vlog-vlog pa rin ako dito, mga maikli lang na video, mga reels, ganon. Kasi dito lang ko nag-focus-focus sa ano ko para wala na akong iisipin. Wala na akong isipin ibang uploadan pa sa YouTube kasi mahirap po. Ang dami ko nang nalalaman, ang dami na rin nagkukwento sa akin, mga na-monetize na. Ang iba, sobrang hirap, di po ganun kadali. Siguro ang mga nag-asenso ngayon na nakapagsahod na, para sa kanila talaga yun. Talagang pinagkaloob ni ano talaga ni Lord sa kanila yun. Kaya ganun sila na siniswerte sila sa kanilang pag-vlog. Kaya ipag-pray natin yun. Salamat din sa ating Panginoon na Ganun na sila na napunta sa ganun, naging na dami na-achieve sa buhay. Pasalamat lang tayo sa Panginoon na kahit papaano may dumating sa buhay natin, kunti-kunting mga blessing man, huwag natin hangarin yung ang hirap. Kasi kung para talaga sa atin, para sa atin yan. Kaya ako, nakapag-desisyon na ako na hindi na ako mag-vlog sa YouTube. Kasi tingin ko useless lang yung paghihirap ko, pag-i-edit ko, pagpakahirap ko, effort ko. Ang hirap eh. Natanggap ko na sa sarili ko na hindi talaga para sa akin. Kaya pasensya na kayo. Gusto ko lang magpaalam ng maayos sa inyo guys. Kasi alam ko na kahit hindi kayo nagko-comment ng iba dyan, talagang pinapanood niyo ako. Kaya sobrang sobrang na-appreciate ko po kayong lahat guys. Mamimiss ko kayo, mahal na mahal ko kayo. Sana sa huling vlog ko na ito, sa aking pagpapaalam sa inyo, sana magko-comment kayo dyan. Kasi gusto kong malaman yung mga taong loyal talaga sa akin, kung sino sa inyo talagang yung mga silent viewers dyan na hindi na kayo nagko-comment. Please comment, comment kayo. Gusto kong malaman, gusto ko magpasalamat sa inyo, sa inyong pagsuporta sa akin na hindi nyo ko iniwan. Na talagang hanggang ngayon kung mag-upload ako, andyan pa rin kayo. Talagang ayoko umiyak, ayoko umiyak. Gusto kong maging masaya ang pagpaalam ko sa inyo. Gusto kong walang ibang dahilan kundi yun lang talaga. Gusto ko na sumuko guys. Ayoko na. Tama na, na-enjoy ko na rin sarili ko ng ilang mga years. Kaya panahon naman para sa aking mga buhay-buhay na dapat pagtutukan. Ganon talaga, tinatanggap ko na sa aking sarili na hindi talaga para sa akin na itong pag-vlog-vlog na itong sa YouTube. Kaya tanggap ko na, naisip ko na, ano ko na, natanggap ko na na ganun pala, naintindihan ko na ganun pala yung pag-vlog na na-experience ko na sa buhay ko. Ang dami kong naranasan, mga kakaiba, yung lahat ng yun, pinasa Diyos ko ng lahat. Kaya maraming salamat talaga sa inyong pagsuporta sa akin guys. Ingat po kayo lagi. Go-go lang po sa buhay natin kahit marami tayong marinig na di maganda. Sa mga taong mga mapaghusga. Basta, hayaan lang natin, ganun talaga. Tanggapin na lang natin kung anong meron natin guys. Kung anong meron sa buhay natin. Basta, masasabi ko lang sa inyo, huwag niyong kalimutan ang Panginoon. Dahil siya lang po ang nag-iisang makakatulong sa atin, sa bawat isa sa atin. Kaya yun naman po, maraming maraming salamat. Sana po gabayan po kayo ng lahat na kayong lahat ng ating Panginoong Jesus. Guys, thank you. Isang malaking big hug para sa inyong lahat. Sana po Magiging masaya kayo lagi. Mag-iingat palagi. Alagaan niyo po yung mga mahal niyo sa buhay. Alagaan niyo rin po yung mga anak niyo. Palagi lang po tayo magdasal. Fight, fight. Laban lang sa buhay. Ganun talaga kasi ang mundong ito kailangan tayo lang nakakagawa ng sarili natin ikakasaya. Saan tayo maging masaya, saan tayo magiging komportable, tayo lang. Kasi tayo ang may hawak sa ating sarili. Tayo may hawak sa ating pag-iisip. Ang importante, nag-i-enjoy tayo. Yun lamang po, ayoko nang umiyak kasi na maiyak ako. Ayoko maiyak sa inyo. Gusto ko makita niyo kung looking masaya pa rin kahit nagpapaalam ako sa inyo. Bye-bye guys. Yun naman po. Ingat po kayo lagi.